Well, meron kasing uh, meron kasing malaking kinalaman yan sa buhay ng tao ang pera. Kaya dapat yung nagnanakaw ng pera na dapat yan ay pamudmod o kaya maging uh, maging gamitin para sa kaunlaran ng marami at mabubuhay ang marami ng dahil sa perang yan, pagkatapos ninakaw mo, ilang buhay ang kinitil mo sa perang ipinagkatiwala sa iyong dapat doon pumunta sa mga taong kinauukulan. Kaya't buhay din ang kinikitil mo. Eh, ang banal na kasulatan naman nagsabi na merong kasalanang hindi ikamamatay at may kasalanang nakamamatay. Kaya nakamamatay yan. Pagnanakaw sa perang limpak-limpak para lang sa iyong sarili. Si Judas nga, thirty pieces of silver lang. Na konsensya siya. Ang kanyang sentensya sa sarili niya, kamatayan eh. Oh, ito pa kaya bilyon-bilyon ang ninanakaw para sa kanilang sarili, walang pakundangan. Oh, sobra pa sa death penalty sa sana ang dapat na managot niyan eh. Para matutong ang taong pinagkatiwalaan ng bayan ay hindi naman lilinlang sa bayan na nagkatiwala ka sa kanila sapagkat may parusang kamatayan para maging ehemplo ng iba at maging lesson ng iba na hindi nila napag-aralan ang tataas ng mga grado pero walang pinag-aralan sapagkat pagka sila na, na, napunta sa sa posisyon ay pagnanakaw puro ang kanilang ginagawa. Barbaric, uneducated para sa akin ang mga taong ganyan. Huwag na kayong maglingkod kung magnanakaw man lang kayo.